Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang pagkakaroon ng mga bagay-bagay bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang pumili ng sariling desisyon ay persona.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. Ran away with my life, fast forward.
Walang anumang bagay ang sumusulpot ng walang dahilan. Ang pagkakaroon ng mga bagay-bagay ay bunga ng ibang bagay na naging sanhi sa pagkakaroon nila. At anuman ang naging sanhi sa pagkakaroon na ito, ay may naging sanhi rin sa pagkakaroon nito. At ito nga ay magpapatuloy pa. Subalit, hindi naman pwede na walang hanggan ang pagbalik sa pila ng mga naging sanhi. Kaya naman dapat may pinakaunang sanhi na magsisilbing simula sa pagkakaroon ng buong kalawakan, ang magiging responsable sa pagsulpot ng ating realidad. Ngayon, paano naman kaya ito naging ebidensya na may Diyos? Sa pang-araw-araw na obserbasyon natin, katulad na lang halimbawa sa pagbubukas ng ilaw. Ang ilaw ay walang kakayahang pailawin ang sarili niya. Kailangan na mayroong magiging sanhi sa pagkakaroon nito. Ngayon, gamit ito ay nakapagbigay na tayo ng isa sa halimbawa na nagpapakita na ang pinakaunang sanhi sa pagkakaroon ng isang bagay ay dapat na isang nilalang na may kakayahang pumili ng sariling desisyon. Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang pagkakaroon ng mga bagay-bagay bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na may kakayahang pumili ng sariling desisyon ay persona.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Pero ikaw, ano ba sa tingin mo?
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Paki-comment naman sa ibaba. At hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Magandang araw sa lahat.